Bago ka man sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-click ng notification bell para updated ka sa susunod kong mga video. Guys, andito na naman tayo sa lugar na ito. Sobrang mapayapa at tahimik. Malinis at napakaraming mga punong kahoy. Gustong gusto ko ang manirahan sa ganitong lugar. Guys, kayo, naghahangad rin ba kayo na manirahan sa ganitong lugar? Comment below! Maraming salamat po sa inyong panunood.